So yun, last vlog natin mga otits. Uh, kung naalala nyo, nagkaroon tayo ng gantong lagayan dahil nga nabasag yung aquarium natin at imbes na bumili ng aquarium, bumili na lang tayo ng mga ganito para maganda rin siyang paglagyan ng mga fry natin. At ngayon, uh, napansin ko, simula dito sa itim na nung nilagay ko sila sa steam na, na container, na box, uh, nangitim yung mga fry natin. At yun yung isa sa mga dahilan kung ba't nililipat natin sila ngayon sa puti, dahil na-adapt nila yung surrounding at nasusunog sila. Uh, nasusunog yung kulay nila, nag-iitim dahil itim din yung pinaglalagyan nila. Kaya titignan natin ngayon dito sa white kung uh, lalabnaw ba ulit yung kulay nila. Kasi ang kulay ng mga fry, ito yung sample mga otits, kasi yung nakita nyong fry, fry yon ng bottom sword natin na silverado. So kung mapapansin nyo, ito yung mga fry nila oh. Hindi may itim. Ayan oh, tignan nyo yung mga fry. Hindi siya may itim. So ayan oh, pogi ng uh, bottom sword nating silverado. Available tayo nito, dalawang pair mga otit. Habang nagbablog tayo, nakita ko yung mga crown tail natin. Grabe ang popogi talaga. Parang mga walis tingting yung mga buntot nila oh. Yan. Angas. Mga otit sa white full red, di ba dati? Siguro mga twenty twenty ata yun. Nilagay natin sila sa ba- uh, black background. Tapos, dahil nga E F R Black Moscow siya, so may itim-itim talaga siya sa katawan. Pero, nung nilagay natin sa uh, black background mga otits, uh, lalong nangitim na, sobrang itim talaga ng wild full red natin. Noong mga panahon na yon, gusto ko siyang ano, i-gawing project. Dahil nga nangitim nga siya. Sabi ko, i-cross ko kaya sa E F R to. At yun, eh, luminis talaga yung wild full red natin nun. Pero yun nga, yung mga gapi kasi natin mga otits, nakaka-adapt ka ng background. At ito, tignan nyo mga otits, oh. Medyo nawawala na yung pagkaitim nila, pero nangingitim-ngitim pa rin. Isa to ngayon sa strain ko na nag, uh, namumu-, nagpupuno ng mga lagayan ko dahil yung bottom sword natin, sobrang dami ng anak. Bali dito nga nakalagay yung kanina, tapos itong tatlong to, dito ko nilagay yung fry, bali parang tig sa sampu dyan kasi thirty ata itong mga fry na to. Para mabilis lumaki. Pero kakadarap lang na ito siguro nung isang araw. Para mabilis ko sana mahabol. Eh nung nakita ko na parang nag-iitim na sila, eh dun na ako nagdala, nag, uh, nag-isip na ilagay na nga dito sa mga ganitong lagayan. Dito ko na sila nilagay sa golden lagayan natin. Para, siyempre pangit naman kung mangingitim. Eh hindi naman talaga yun, no? Na- Na-adapt kasi nila eh. Na-adapt nila yung uh, ano nila eh, yung surrounding nila eh. Kaya siguro lalagay ko na lang dito mga albino. Yung mga crown tail natin na full red. Diyan ko na lang lalagay. Kailangan ano mga otits, palaging naka-ratio. Kaya tignan nyo mga otits. Oh.
Matataba sila, tignan no. Yung mga fry natin. Kaka, uh, ano lang nito nung isang araw eh. Kaka labas lang nila sa mundong ibabaw. Kahit maliliit pa nga sila mga otits, hinati-hati ko pa rin. Tatlong lagayan tong trentang fry kasi maliit lang tong lagayan. Bali parang mga uh, ten by ten lang to. Ay hindi eh. twelve siguro. Sa mga magtatanong sa akin kung anong sukat na ito, siguro dose. Gawa ko dyan mga otits, binababaan ko lang yung tubig. Kasi nga kaka labas lang nila sa mundong ibabaw. So, para mabilis nil, ba, mabilis nilang makain yung mga nilalagay nating pagkain, kailangan mababaw lang yung tubig. Itong isa mga otits, ayun oh, gumalaw na. Parang stock up pa siya, no? Ito, katulad niyan, stock up pa. So grabe, tignan nyo. Ito na lang yung sample pala, nangitim ng sobra pati yung mga fry nung nilagay natin. Pero mga may medyo light brown kasi itong mga to. Pero nangitim sila oh. So yun, nagpapakain tayo sa fry mga otits. Ano yan, uh, five to seven times. Kasi mabilis yung mga metabolism ng mga fry natin. Siyempre mga otits, maganda rin naman na mababaw yung lagayan nila kasi uh, sa gantong age nila, talagang napapalaki natin din yung katawan nila. Mas lumalaki, bumibilog agad yung katawan nila kapag mababaw yung tubig. Siyempre dahil nga hindi sila langoy ng langoy, di ba? Siyempre pag mataas, mas nag-exert pa sila doon ng ano, ng ng lakas. Parang tayo, pag nagbabasketball tayo, di ba mga otits? Nung mga kabataan days natin, sobrang papayat talaga natin. So, ang ginagawa natin pag basketball. So, habang nag-exercise tayo, ah, uh, talagang namamaya tayo ng sobra. So, parang pag nag-gym ka rin mga otits, huwag kang puro cobra. Kumain ka ng protein. So, nagpapakain tayo five to seven times a day nga ng uh, mga fish food natin mga otits na high quality yon, uh, high in protein yon. Para syempre mga otits, uh, gumanda yung uh, katawan ng mga fry natin. Ito pala mga bottom sword din to mga otits. Ayan o, silveradong silverado. Tsaka ayan, mapapansin nyo sa ayan body nyo. Diba? Nananaba-naba. Ayan o. Hirap hulihin eh, pero humuli ako ng isa mga otits. Ayan, tignan nyo yung katawan na ito. Mag one month pa lang to. Bali, silverado din to na red tail na bottom sword. Sabi ko nga sa inyo, ito yung umuubos ng planggana natin ngayon. So ayan, tignan nyo. Mag one month pero uh, ang taba niya tignan sa top view. Diba? Hindi pa masyadong kumakain to ngayon. Nagpapakain lang ako ngayon once a day. Minsan hindi ako nagpapakain. Pero okay pa din yung katawan nila kahit di ako nagpapakain kasi ng mga tag-init naman, eh talagang solid naman ako magpakain noon. Ngayon, parang puro diet-diet sila tapos once, once a day lang ako nagpapakain ngayon. Huwag kayong magpapakain ng sobrang ngayon. Grabe, paiba-iba yung panahon. Tapos sobrang lamig pa mga otits. Diba? Saka mahalaga ng mga nakaraang mainit yung panahon natin. Mga nakaraang mainit, diba? Nakabawi-bawi na sila noon. Ayan, tignan nyo, ang ganda pa rin ng katawan kahit hindi ako masyado nagpapakain.
Ah, mag one month old to. Yan, bali parang sumakto pa nga eh. Limang lalaki, limang babae dito. Ayan, pinaghiwalay ko kasi may mga nabili talaga gusto virgin eh. Pero meron ako mga ako dito mga nakatago. Yung iba, pinapabuntis ko, pinapabuntis ko na. Kasi iba-iba yung gusto ng mga buyer eh. Yung iba gusto virgin, yung iba gusto buntis na. Diba? So, ayan mga otits. So, ayan, magaganda pa rin yung mga ano natin, yung mga female natin. So, mag one month pa lang to. Meron pa dyan, mas malaki pa dyan. Kaya lang ito kasi, medyo nauudot yung paglaki nila. Ito pa nga, may naiwan pang isa oh, maliit pa oh. Kasi mag one month pa lang talaga sila. Ayan oh. Ayan oh, tignan mo yung iba. Bukod, bukod tangi siyang napakaliit. Ito siya oh. Liit niya. Kasi mag one month old pa lang talaga sila. Pero biro, ayan oh, tignan nyo. Magkaiba yung size, pero magkapatid yan. So, hindi siya masyado nakakakain. So ako, nagpupurga, nagpupurga. <laughs> Nagda-diet ako, pinagda-diet ko sila, fasting, minsan.